Baba daw, tulsel. Ay, kasi di gayang kay.
Kaso pag tuldos, may pabaon pa eh, may patusok eh oh.
La kaya na narami jud tan kiwar ya.
Nay!
Ing kiwar na jikwan.
Talagang.
Yan, good morning mga ka-dragon. Ayan, for today's episode guys, magluluto tayo ng sopas. Dahil ano, uh, magpapabunot ng sibuyas si Greta. So to the, res to the rescue ang mga ladies guys, yan. So ayan, mag, uh, nandito. So mamaya, uh, susunod si camera girl dahil busy pa siya kay Popot. O ayan guys, busy na si Auntie Pasing. Nandito kami guys sa ilalim ng puno ng kwan.
Kakawate ko.
Hala.
Ano na nga to?
Damortes.
Dito sa ilalim ng kubo ko.
<laughs> Bagong kubo na naman.
Ayan guys, nag-umpisa na yung pabunot kahapon. So ito na siya oh. Ito na yung nabunot.
Tawag dati para.
Dami. Yan pa lang yung iba.
Sabi ko kumati niya, kasi madi.
Tinatapos na lang nila.
Kaya yung mukha ng tiligaya oh.
Hala.
Oo,
Ulong mo ilaw na.
Tit wait, wait, ante.
nainggit ako eh. Wait!
Wait, wait.
Wait, there's more!
Bakit?
Magharap pa nga doon oh. Tita. Dito nga oh.
Tapos yung isa din tayo, ano din, sabi.
Dito ako oh, dito.
Bakit?
Bakit na naman?
Guys, kumikinang ang mukha ng tiligaya.
<laughs>
Yung isa din. <laughs> Di ba, te?
Wala akong ngipin, guys.
Oo.
Oh, ba't wala ka na ng ngipin? Mungtan na ka man ni Gayaman.
Ganito kung kwan, dito sa bukid. Sayang.
<laughs> Sayang. Sayang, ma-expired yung ngipin mo.
Oo. Walang takip yun, Jay! Ano?
So, ayan guys. Oh, may, uh, uh, siguro tinatanong nyo kung ano tong nakabunton na lupa na to. Uling yan guys. Nag-uuling sila. Yung mga uh, kahoy na naano dito sa ilog. Ito guys, yung ilog na to. Kung nakakapagsalita lang ang ilog na ito, siguro marami siyang kwento tungkol sa amin. Dito kami lumaki guys, tong ilog na to. Kasi doon lang sa kabila, yun na yung bahay namin doon sa kabila. Ito, ito yung ilog na malapit sa amin. Nakakamiss tong ilog na to guys, kaya lang hindi na siya ganun kalinaw, hindi na rin siya ganun kaganda. Unlike nung araw. Dito pa kami naglalaba. Di ba, Auntie na? Dito tayo naglalaba noon. Kasaya-saya natin noon dito. Ina, ma, na, na, alala ko si mama dito lagi. Kahit, kahit padilim na, ina. Aglaba kami pa eh. Mabut-butagak na gadunga kayo. <laughs> May malaking kan pa dito, di ba? Yung
Masukal pa noon dito.
may malaking ano pa dito, yung kalumpet.
Ngayon, sa dami ng tao, wala nang kahoy dito sa tabi.
Hmm. Oo, yung matabang, hindi yan, Je. Yung mas mataba yun.
Hmm, kala ko yan.
Inaakyat ni Papa yun dati pag daming bunga nun guys. Pag inakyat ni Papa yon, yugyugin niya lang ay nak. Parang nagaulan ng kwan, ng kalumpet. Nagadubunga na. Nakakamiss tong lugar na to talaga.
Kuya mo itatanga makaunang ko nagkinipatang. Napuskol gaya ta kay.
Tapos yung napunta kay Antipasing kakapal.
Napuskol gaya man. Di ka mo makamot-kamot ato siya nagbabat ko ah, nagrasay.
Sa hirap pa naman ko isa-isa.
Oo, pag madilim.
Manula apa di sukni, wala di mo ko. Ay, hindi ko pag makapal.
Buti ano siya, maganda yun, maganda naman yung ano niya, puno, matigas.
Kaya tubig to, no?
Ito guys yung ano, nabunot na punla. After nilang bunutin ay binababad muna sa gamot. Ang tawag dito sa gamot na to ay Vita Blue. Para daw ano, tumibay yung kanyang uh, ugat bago siya i-transplant. Dami yan. Sa luwang ng kanyang tataniman. Parang kulang pa rin yung punla nila. Ang haba yan hanggang doon sa dulo. Parang one hectare tong ayun si Dan, oh. Yung si Bluman. <laughs> Si Gardo. Okay.
Popot, popot. Nakaligo na. Ikaw, akala ko ba dito ka maligo? Ha?
Balik kayo mamaya!
Pot, akala ko dito ka maligo, oh. Mag, sabi mo, magdala ka ng swimsuit. Ha?
Katulturog sa matan.
Hmm?
Hindi kwarugan.
Ay,
Merienda na guys!
Diyan na si Boy ata.
Kaya lang mainit din yung inyong merienda sopas.
Hindi na sa loob. Data na eh. Toy!
Ganda ng view dito guys. Oh. Ito yung sinasaka ni ano Kuya Dan.
Yun.
Ako, dito si Madam oh. Madam, good morning po.
Lalaki ng ngipin.
Ganyan mo ah.
Oh, may kwan dyan ang paminta.
Kain na tayo.
Sino gusto ng paminta?
Tariran,
Ante, oh, mahulog.
Oh, marami pa dito.
taran, tarara.
Pwede kayo mag-refill.
Hindi ba nag-merienda si Con?
Si Ango pala. Tawagin niyo si Ango.
Ala, bakit mo dito?
Ayun, oh, sagot na.
Yan, patapos na. Kunti na lang. Apura ubunsang, nakadanong kata hangganan mo. Kunti na lang, oh.
Ngayon guys, magluluto din naman tayo ng kanilang ulam na ano, adobong manok. Walang gulay, sobrang mamahal ng mga gulay sa bayan. Diyos ko na eh. Isang tali lang ng bulaklak, thirty-five.
Bulaklak ng kalabasa?
Wow!
Yan.
Ah.
Makapalusdoy na kayong gulay, imbis na makapalakas. <laughs> Manghina ka naman sa presyo.
Nga naga nagkapiasan ni, nakapatapas na eh, sabi kan.
Ay, ano eh, hindi pa yun, kuwan.
Ay.
Excited ka.
Yung takip na lang, ante. Ayun. Lagyan mo na lang ko ng panglasa.
Wow, gan ganda.
Wow, ganda naman ni ante. Aba.
Hoy!
Picture daw, picture!
One, two, three, click. Oh, ganda. Ha, tignan ma. Ulit, ulit. Yan mga childhood friend ng Tiligaya.
Walang daw sombrero.
Na walang sombrero.
Ay, tanaw balang bunot, bago.
Ay, wala na sobra walang salamin. I-try mo din, ante, magsalamin.
Saglit guys, nagpapapicture si Ate Apa sa akin. Saglit lang po. <laughs> Okay, video ko kayo. Yan na guys, ang Tiligaya. Hiniram niya yung salamin ni Ate Apa. Friend ng Tiligaya nung araw, lagi niyang kasama sa bukid.
Nagakuha ng
Nagtatanim ng
Magkuha ng kalutit.
ukyang.
palay, nagkukuha, nagakuha, nagakuha.
Kalutit, nagatanim.
Kumukuha ng ukyang.
Pero mga ilang taon na si ante?
Nagkakawel.
Yan, kawil daw si Auntie Pasing.
Ko, mga sixty-five, mga, mga seventy.
Bagay mo yan sa lamin. No?
Ilang taon ka na ganyan?
Naging turuyang ka.
Sopas! Gusto mo sopas, ante? Kain ka muna, sopas. Marami pa dyan natira.
Ano man na, baybayag sa manan.
Maluto na, wala na mga apoy.
D F F ng Tiligaya rin tong araw eh.
Mas maganda nga yung ganyan magtanim. Oh, matanda.
Hmm.
Itong mga bata. Wow.
Para, para, para kang si Madam Imelda.
Ante, diet daw siya.
Busog pa daw siya. Oh, ginaturo niya yung tiyan niya.
Ay, kutsara.
Ayun, ang daming kutsara dyan. Ganda ng lipstick mo, ante. Lipstick. Ganda. Hmm. Saan galing? Bigay? Oh, bigay doon. Saan na yung bahay mo, Tiay?
Hindi no. Mag-isa lang siya dyan? Mag-isa ka lang, ate? Ate? Isa ka lang doon, tulog?
Ay, dyan din natutupad. Di ba may bahay siya din, Wala.
Isa lang daw.
Hindi ka na nag-asawa. Ante, hindi ka na nag-asawa.
Hindi niya rin niya maintindihan. Hindi niya marinig.
Ay, hindi niyo marinig.
Siguro yung ganyan, ano.
Kaya nga ginasinyas.
Check natin yung ating adobo, guys. Yun.
Kaya lang yan.
Nalaglag yung sunglass ni Kwan.
Guys, sa inyo.
Ni Ate Apa.
Tapos sarap ng tulog ni
Oh, relax na ang mga ladies, oh. Tapos na.
Kasama na sana kanina kay Kapitan eh.
Ilan yung lalaki na magkain, no?
Tapos na ang kanilang bunutin.
Ang kanila lang yung isang bandigado na yan.
Ayun o. Ano yan? Bigas?
Oh, nakasuot ka niya na.
O, yan daw bigas.
Hali, gimbulsa niya daw.
Ah. Ayun guys, bale mananangalian muna kami dito sa tabi ng ilog.
Antayin na natin sila eh. Lang mauna tayo.
Oo. Ayan, yung waig na yan guys, maraming kwento yan. Dito kami guys, dati
Kung,
Diyan na ba?
nung kabataan namin.
kung makapagsasalita nga lang yung ilog, kadami niyang kwento mga kalutmuhan namin.
Hmm.
Ayan, laging nalulunod.
Dito oh, yan, yan banda, muntik kami, kami ni Agnes talagang nalunod yan, dalawa.
Sa?
Ginatalon namin yan noon.
Oh, dito yung dati kami, oh. Tawagin kami ng teacher eh.
Pinagsabaran. Pinagsabaran.
Dati hanapin niya kami, nandito kami.
Tapos yan, yung puno ng kalumpet.
Kasya, kalautit.
Lautet.
Ta ano na no, patay na.
Patay na, oh.
Hindi yan yung pinakaano, iba pa yon.
Kaya nga.
Mas
Meron pa pala?
Nag, ano yan, paling anak niya na yan.
mataba yun. Hala, yun na yung matabang-mataba. Yung pa, kung ni Papa nung palagari niya.
Ay, hindi na yan.
Hindi na yan yon.
Parang yan eh.
Hindi.
Ano yan yung kalaki-laki yun.
Doon pa banda kunti oh.
Kuwan, anak.
Kumbaga ano yan, parang saringit niya.
Parang yung par,
Ah, suhi niya.
Oo.
hindi, parang anak-anak niya.
Mm-mm.
May orchid sa taas oh. Sayang.
Nagis ka na ng kamay mo?
Diyan oh.
Hmm?
Diyan oh, sa Wilson.
Hindi ko sara dyan.
May oh, may mga kutsara doon. Kung gusto niyo kutsara.
Magbudol.
Sana! Magbudol, magkutsara, no?
Kaya nga.
Magbudol ka. Nasa yung ima ko.
Budol.
Manganan, manganan.
Ito yun, sayang ito eh. Dito ang lasa niya na yung ito.
Naiwan dyan.
Saan ito nagtugaw?
Hali.
Dito ako para pag nabuho.
Ayaw ko dyan.
Bakit?
Kaya mahirapan ako magkain dyan.
O, dito ka na karon ate ko.
Mapunit. Agay ka mo, dyan magkunam lang dyan malalay na po.
Pares kayo ni Papa, ayaw niya magkain sa ganyan.
Mapunit.
Paano i-
Hindi kayo marunong.
Malagkit.
May lasa yung kamay mo?
Yung plastic daw na kutsara.
Agala kayo.
Ayan pala oh.
Ito yung nga din.
Oh, baka malason naman ako.
Kahit ako mag-green-green pa yung kuko.
Bale sana kung nakasabaw na hindi mangarod.
Manager man lang yun.
Anubong kanin.
Hindi man makapatay yun.
Manager lang yun.
Dito ka oh. Dito ka oh.
Wala kaya, oh, naninirami dyan tayo, yung kiwar yan.
Nay!
Yung kiwar na Jikwan.
Sayang
Yun daw guys yung ano lasa sa pinaglutuan ng ano adobo. Halay.
Hmm.
Bigyan niyo silang ulam oh.
Kaya kung sa, di ka mo mga ita.
May ulam na kami dito. Hipon.
Kain po.
Kaya kanina pa hindi maano si Angoy.
Hindi tayo nga rod maano ay makatuloy sa guro sa Sabado.
Bakit?
Hindi pa tapos.
Matapos eh. Linggo.
Sa? Ba't anong pizza na ngayon? Ay, anong araw?
Bebes.
Business na.
Tapos yung
Tama kalumay.
Saan dula?
Andyan sa Tamara.
Alay kag pagkatawa ko.
Kurente?
Hindi pa nga kita ginapatawa.
Bawal yata. Magkadaming bunog doon.
Oo, kadaming isda kaya doon.
Magalangoy lang.
Kailangan na hindi maglangoy.
Sa aklat nga meron. Sa ilog pa. Ay, yan natin yung tandaan.
Nagalangoy.
Ay, maganda yung mga kadragon.
Kain tayo.
Kain tayo guys. One man.
Kanya-kanya na eh.
Magpasalamat ka na Lola Ligaya. Ano, Lula? Pala.
Mapakararag mo dada mo.
Ano lang.
Hmm.
Nagagaluman yung plato natin ba?
Tingnan mo siya, oh.
No.
Sa Joby, pag chat mo, napag, pag Chat, ano eh.
Hmm, okay ka lang.
Bali-baling ang Tagalog niya ng chat. <laughs> Sabi ko, ano ito? Ganito lang ang ano niya.
Di lalo pag
Hindi niya mapwedeng yung English eh, kaya hindi ko rin maintindihan. <laughs> Ako na lang ang mag-intindi kahit bali-baling ang Tagalog niya.
Nagagalay. Madi na masursurutan mo Tagalog.
Hindi katawag ah. Mukhang tulog pa yung isa.
Talagang kambal oh, itong dalawa. Pati ano, sambra, pajama, balanggot, ternuhan.
Ito ang kuwan.
Napasabak ng tanim si Auntie Ligaya at si Auntie Basing guys kasi kinulang ng ano tao. Hindi lumusong yung mga taong dapat magtatanim. Bukas na lang daw eh. Dapat may tanim na yung punla. Mamaya ako naman magtatanim din ako mamaya.
Nagbayad pa sila dalawang libo. Sino ulo niya na?
Ganyan lang yan pala, ante.
Nagbayad nila.
Ginaibabaw lang. Parang mas mahirap man itanim sa kwan.
Mas mahirap ito eh. Mas madali yung palay.
Palay, nagatugki ka ng tugki.
Oo, kahit marami. Ito, isa-isa talaga.
Yan, isa-isa lang talaga. Kapudutan mo, tita.
Ha?
Kapudutan.
Yan.
Nagpudot.
Ang ano?
Bukas daw lulusong yung maramihan. At may tinatapos pa silang, ano, tinatamnan.
Ano gira ah?
Hindi, kuan, sibuyas din.
Ito parang.
Ay, palay pa?
Oh.
Ah, kala ko sibuyas.
Marami, <clears throat> marami mga kasama namin ngayon. Nasa mahigit kami forty. Nagsibalihan sila. Tapos, doon pala sila sa kabilang kabisila pumunta. Kaya pala kanina, maaga ang kayak nila.
Hmm.
Ang dami nung papuntang balod eh.
Hindi po sila doon sa ano nagkuan.
Hindi doon sa amin nagpunta.
Doon sa laot.
Dagdagan sila guys, oh.
Kaya Uncle Elvis. Bakit? Magpunta doon si Lulu sana eh. Magkatayo sila ng kambing doon.
May.
Lula.
Nagparap ng kuno kastoy.
Ah.
Mga duminggunan ka.
Ngayon?
Oh, doon ka duminggo. Ayun. Hmm, hindi pa naiyata na pa.
Baka ako diyan eh.
Awang pagrapanan. Hindi pa nakadanungan natin oh.
Yo.
Apa? Awang pa naman pag
Wala ang tubig doon sa Hmm.
awang pagkasayaw.
Hilahin na natin eh. Kain na rin. Patong tayo rin ako. Kain na rin yun.
Anong problema?
Pagna ka mga pagda, tita.
Awanan na pa doon.
Oh, dito na kayo at baklasin namin yung ano, water pump.
Malambat. Malambat yung kwan.
Hindi, wala lang tubig.
Maganda naman magtanong
Pero malambot yung lupa.
Uy, lupa nga eh. Kaya ka nakakita ng lupa na matigas, eh, simento yun.
Supay.
Talaga naman oh.
Magtanim ay di biro.
Ano, nakailang kwan ka na, Ate Joanne?
Hoy, nakatatlong kwan na ako, plat.
Nakadami ka na pala eh.
Maganda, pinakamaganda yung kwan ko.
Tanim?
Yung tanim ko, nakatayo na kaagad.
Oh, tayong-tayo ate mo, oh. Ito yung tanim ng Tiligaya.
Yung kay Tiligaya, hindi pa nag-aungar.
Yung sa kanya, oh.
Nagrigat mo gaya, kwaron.
Kalma.
Sinabihan ko, ano, kung lalaki na rin yung ha. Ay na, nagdunot, kaliliit na rin.
Kasarapan mo na yun.
Baba daw, tultol. Ay, kas di gayang ka.
Kaso pag tuldos, may pabaon pa eh, may patusok eh oh. Oo, oh, tama, para magtayo. Okay lang yon.
Ganan?
Oo, bu- buhay na yan.
Oo, magtayo din yan.
Pares mga tayo, Ate Joanne, magtanim.
Kahit nakaganyan, basta pag, yeah, pag tugkol mo, wag mo nang itayo,
Ganyan?
Kahit matumba na siya.
magtayo lang yan.
Baka hindi kasi magtayo.
Yeah.
<laughs>
Ganyan din kami nung una, nung nagatuto. Talagang.
Tandaan mo, Ate Joanne, yung tinaniman mo.
Oo, pantay nito, oh.
Tignan mo kung maganda.
Dapat ako din ang magkwan dito, magbunot.
Kailangan mo kanyan, malaman. Malalaki ang laman.
Isang plat lang to dyan, isang red bag na to.
Yung kantiligaya.
Sa lakas ng tubig, oh.
Nagadumot ka.
Lipat ko ng aron sa batsa, ya.
Ay, Ate Ligaya. Yung tanim niya daw, oh. Very good.
Kahit pala siya tumba, kahit nakatumba na.
Hmm, magtayo man yan. Magkusa yan.
Baka kasi ganun na yung tubo niya rin, pababa na.
Magkusa lang daw, magkusa, magbalik, magkuan.
Palay ay.
Bukas yan, Ate Joanne, kailangan mong sundan ng kuan, tanim uli.
Ano makiarawan na ako bukas?
Sabi ko, diretso mo na nga.
Panindigan ko na talaga.
<laughs> Diretso mo na. Para hindi daw magsakit yung bewang mo, sabi nila.
Naganda
Di ba mayroon pa burigo?
Oo. Tunay na rin.
Oo.
Oo, pag unang salog na. Ang masakit dyan, malangkita mo.
Yun ang sabi nila. Kulang pa yung sinarawan <laughs> sa gamo.
Guys, pauwi na kami guys.
Ate, gusto mo?
Bukas pa, magbalik kami dito. Magtanim uli.
Tanim ka pa bukas, ante?
Magtanim ako kung wala pang puntahan.
Oo, sige. Para matapos na lahat.
Yun guys, ito pa yung itatanim bukas. Oh, ang dami pa oh. Babalik siguro ulit kami dito para magluto.
Dapat pala kung ano, bunutin na yung camping doon eh.
Yan, thank you so much po mga ka-dragon.
Ay, wag mo na eh. Madami pa yun. Oh.
Kaya pa.